First meal ko to. Kaninang umaga nagkape lang niya ako. Yung ilaw natin, hindi ko pala napailaw. Yan. Yan. Uy. Yan. Para makita nyo. Tumatakbo yung ibang spaghetti ah. Sarap. Mukhang may nakatingin sa atin sa harapan ah. Wala naman. So kailangan natin bilisan. Time check natin is 11:12 na. Kita nyo? Ah, 12:12 na pala. So kailangan 12:30 makalis na tayo dito. Dahil sobrang delikado na. So lupat na yung isang ilaw natin. So sana kita pa tayo dito, no? Lupat na yung isang ilaw. Lubat na. Hindi ko na maubos. Wala na kasing tinapay.
Kailangan ko pang magligpit. Ang hirap pa naman magligpit. Madali lang kumain. Pero yung pagligpit at yung pag punta dito, grabe. Yung preparation, doon ka talaga mahihirapan, doon ka talaga tatagal. Shout out pala kay Bernil John TV. Kung taga Cebu ka, no, panoorin mo yung mga video ni Bernil John TV sa YouTube at sa Facebook. May Facebook page din dyan, no? Bernil John TV. Ilagay ko dito para makita nyo yung mga video niya tungkol about sa mga sementeryo doon sa Cebu Province. Lahat ng mga sementeryo sa Cebu Province ay pinupunta niya. So, panoorin nyo, baka makita nyo doon yung mga kamag-anak nyo na hindi nyo na nabibisita. So, sa pamamagitan ng video ni Bernel, makikita nyo yung mga kamag-anak nyo. So, no, nag-ikot siya sa buong Cebu Province. Lahat ng sementeryo doon ay pinupuntahan niya. So, sana panoorin nyo yung mga hindi pa nakapanood sa kanyang channel. Shout out kay Sarge Go 04 at kay Idol Donsky. Sana makakolab tayo soon nila Kuya Red. At shout out kay Idol Bungo TV. The best idol, Bungo TV. I-challenge kita. Magmukbang ka sa loob ng sementeryo mag-isa. Para maiba naman, di ba? Subukan mo lang. Kahit isang beses lang magmukbang ka naman. Pero yung masarap na pagkain ha, dahil may pera ka eh. Yung lechon yung kakainin mo. Shout out sa mga laging nanonood sa akin, no? Ah, tumutulo na yung laway ko. Medyo busog na eh. Maraming salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa ating mga video. Kahit wala pa tayong gaanong kita dito, pero ipagpatuloy lang natin to kahit mura lang yung kinakain natin dito. Importante, makagawa tayo ng video para may panoorin kayo na kakaibang video, di ba? Kunti lang ang gumagawa nito, di ba? Itong mga mukbang sa sementeryo. Maliban na kay Boss Rino. So, ubos na yung kape ko. Itong spaghetti, di ko na maubos. So, time check natin ngayon. Mag alas 12:16 na. So, kailangan ko na magligpit.